Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Eh, kayo, kakabsat. Higop muna tayo. Apo na yun. Kimas and George. Siyempre, hindi mawawala tong sili, kakabsat. The best. Okay, kain, kakabsat, mangan tayo. Ano pong ulam ninyo ngayong pananghalian? Siyempre, unang subo para sa inyo, kakabsat. Fresh na fresh. Malunggay. Oh, gimasen. Naspak aman ni George. Ulo ng tilapia. Manamis-namis. Sabaw, sabaw. O tayong patani. Patani. Pudot. Patani. Yung kanin ko, kabsat, okay na yun. Kasi marami na tong malunggay. Bango ng patani. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW, Panginoon. Lagi niyo po silang gagabayan. Iwas niyo po sila sa tukso. Always na bigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. And then they will live happily ever after. Maraming salamat.